Sa tahimik na agos ng Agusan River, dahan-dahang dumudulas ang mga makukulay na balangay sa ibabaw ng tubig. Ito ay hindi lamang mga bangka, ito ay mga saksi sa kasaysayan ng Butuan. Sa kalsada ng Butuan, sumasayaw ang mga kulay at galak. Sa bawat indak at sigaw, ipinagdiriwang ng mga kalahok ang kasaysayan at diwa ng balangay.
Maglipay kita, manayaw kita. Maglipay kita, manayaw kita. Maglipay kita, manayaw kita.
Sa aking pananaw, ah, bilang isang residente ng Butuan, ah, for twenty years nagstay ako sa Butuan, uh, naanoan ko sa festival, kailangan talagang ipa-ano natin sa kanila na kailangan mapapatuloy at mas-celebrate talaga taon-taon yung nakasanayan ng ating mga ninuno.
So ang Balangay Festival mao nay ihatag og katabang sa tanan sa tanan tao nga every year nga mag-celebrate gyud sila.
Ang Balangay Festival dakog papel ipabilin ug laganap ang kultura para natong mga Butuanon.
Balangay Festival, no, in, in terms of tradition and culture sa Butuanon. So dira nato makita kung unsa atong kultura ug unsa pod ang heritage nato nya. Importante pud siya nga masaulog nato kay uh, di nato malim- malimtan pud ang history.
Maglipay kita, manayaw kita. Maglipay kita, manayaw kita.
Old na yung mga nakasanayan is mabalik. Masanay din sila at maano nila, ma-experience nila kung ano yung, kung saan nanggaling yung Butuan.
Sa ngayon upang The third, uy, third question.
Ah, malaki talaga ang impact o epekto sa atin kasi ito ang nagbibigay na mag, magkakaisa yung mga tao kahit sa isang araw lang na i-celebrate natin upang magkaisa. Ah, maki- makita ng mga kabataan natin na kahit old na yung mga nakasanayan is mabalik sa ngayon upang masanay din sila at ma-experience nila kung ano yung, kung saan nanggaling yung Butuan.
So ang Balangay Festival mao nay kadakong tabang nga kung mag-celebrate kay sila, ang mga tao pod hinumdum pod sila nga kana nga celebrate gusto nila modalaw aron maki maki-spread sila.
Ang epekto sa Balangay Festival kay ginapakita niya pamaagi sa mga aktibidad.
Kay makita nato ug madumduman nato kung unsa atong tradisyon ug nganong gisaulog nato na siya pod.
Sa bawat galaw, bawat awit, at bawat pag-indayog ng watawat, buhay ang kwento ng ating mga ninuno. Sa kabila ng paglipas ng panahon, nanatiling matatag ang diwa ng balangay sa puso ng bawat Butuanon.
At habang patuloy ang daloy ng ilog at hampas ng alon, patuloy ding maglalayag ang balangay sa puso ng bawat Pilipino. Hanggang sa susunod na taon, muling magtipon tayo upang ipagdiwang ang ating pinagmulan at kinabukasan. Ito ang Balangay Festival, kwento ng ating bayan, alon ng ating kasaysayan.